Hello, welcome to another message, and I bless you in the name of Jesus. Ano man ang kinakaharap nyo ngayon, may sakit o you are feeling well, I hope your hearts ay full of thanksgiving, gratitude. At i-bless nyo po yung kasama nyo ngayon sa mga oras na ito. Pagpalain natin sila, no? Yung anak natin o sino man yung kasama natin. Pagpalain natin sila sa pangalan ni Jesus. Kayo po ay pinagpapala ko sa pangalan ni Jesus at sa pamagitan ng mensahe ngayong hapon o ngayong umaga, ang mga oras na ito, kayo po ay mapagpala at mapagaling sa anumang karamdaman. Ako po ay may ubo, no? At nawalan ako ng boses ng mga ilang araw. So gusto ko pong ibahagi ang salita ng Diyos. Patuloy po nating pagbulay-bulayan. At i-share ko po sa inyo ang aking screen. <clears throat> Tayo po ngayon ay nasa chapter 7 pa rin, mula po verse 7 hanggang 12. Ako po ay umaasa na meron po kayong panahon na basahin ang verses na ito, chapter 7, verse 7 to 12, very famous, no? Ask, Seek, and Knock. Ang title po ng message ko ngayon ay Ang Sekreto Upang Makatanggap ng Dakilang Kasagutan. No? Kung merong sikreto or secret ang isang tao para yumaman, no, maaring gusto nating alamin. O ang sikreto ng mga artista para kuminis ang kanilang mga kutis. Di ba? Gusto natin din malaman upang ma-apply natin ito sa buhay natin. Ngayong oras ay gusto ko pong ibahagi sa inyo ang sikreto upang makatanggap tayo ng kasagutan sa ating mga panalangin. No, meron ba kayong pinapanalangin? No, nawa sa mga oras na ito, ito ay inyong alalahanin. Ano nga ba ang sikreto at ang gusto ng Diyos sa atin patungkol sa panalangin at paano makatanggap ng kasagutan? Alalahanin po natin, mga kapatid, na tayo ay bayan na ng Diyos. No? Tayo po ay pinamumunuan, pinaghaharian ng ating Panginoon at tagalangit na po tayo. At itinuro ng Panginoon sa atin ang panalangin, kung naalala ninyo, at ano ang kahalagahan nito at anong dapat natin gawin dahil tayo ay mga pinili o mga hinirang na ng Diyos. Ano ba ang dapat buhay ng isang mga ligtas na?
Ang kabuuan po ng kautusan ng Panginoon ay nahahati sa dalawa. Yun po ay ang ibigin ang Diyos at ibigin ang iyong kapwa, no? Tulad ng pag-ibig natin sa ating Panginoon. Ngunit, dahil sa meron tayong makasalanang katauhan na likas sa ating pagkatao, hindi po natin nasusunod ang mga bagay na ito. Pagkat <clears throat> alam natin na tayo ay makasalanan. Kaya nga marami ang mga problema sa loob ng simbahan, sa loob ng tahanan, hindi pagkakaunawa ng mga kapatiran, sapagkat sa loob natin ay meron tayong nature ng pagkakamali at makasalanang likas na sa atin. Kaya ini-expect natin na sa ating kapaligiran ay may mga problema. Ngunit ano ba ang gusto ng Panginoon sa atin? No? Ano nga ba ang sikreto upang mas lalo nating makilala siya? Ano ba ang sikreto para magkaroon tayo ng mabuting relasyon sa ating mga kasama, lalo't higit sa loob ng simbahan? Mga kapatid, no, sinabi ng Panginoon na humingi kayo, humanap kayo at kumatok. Ask, seek, and knock. Basahin niyo po yung verse 7 to 8. Ngunit sa tuwing tayo ay manalangin po, no, sinasabi ng Panginoong Hesus na dapat humawak tayo sa kanyang pangako o sa kanyang mga promise. Ibig sabihin ng humingi, humanap at kumatok ay lumapit tayo kay Kristo. Humingi tayo kay Kristo. Kumatok tayo kay Kristo sapagkat sa ating makasalanang likas, no, kinakailangan tayong tumanggap. Amen? So sinabi ng Panginoon na humingi kayo at kayo ay bibigyan. Sa ating paghingi, tayo ay humihingi ng may pananampalataya bilang sigurado na mga anak ng Diyos na may relasyon sa Kanya bilang Kanyang Ama. Tandaan mo, kapatid, na humingi tayo sapagkat tayo ay anak at alam natin na ang Diyos ay kasama natin at naririnig niya ang ating mga panalangin. Kayo po ba ay may katiyakan sa inyong identity bilang anak ng Diyos? At kung kayo ay hihingi, kayo ay bibigyan?
Hindi naman siguro ako hihingi sa taong hindi ko kakilala, lalo't hindi ko ama, sapagkat maaring magbigay siya ng limos o maaring hindi. Ngunit natitiyak po ako na kung kayo ay magulang at meron kayong anak at kung meron kayo, ibibigay niyo po ito sa inyong mga anak. Tama po ba? <clears throat> Ganon din po tayo. Ang katauhan natin ay anak tayo ng Diyos at kung tayo ay hihingi, tayo ay bibigyan. Humanap kayo at kayo ay makakatagpo. No? Ang paghingi po ay simpleng bagay, ngunit ang paghahanap ay nangangailangan ng effort. So, kadalasan po, pag tayo ay humahanap at natatagpuan natin yung hinahanap natin, nakaranas po ba kayo na yung hinanap ninyo ay hindi yung inaasahan ninyo? Sapagkat meron ka ng inaasahang ibang kasagutan. Ngunit, mga kapatid, sa ating paghahanap po sa ating Panginoon, sa kanyang kalooban, dapat po tayong umasa na ibibigay ng Diyos ang mas mabuting bagay o mayroon siyang mabuting dahilan kung bakit yun ibinigay sa atin. Katulad ng isang anak na maaring humingi sa kanyang ama, naghanap ngunit hindi siya nakasumpong at nadismaya. Nung huwag po tayong madismaya kung tayo ay nananalangin at naghahanap ng mga kasagutan sa ating mga panalangin, sa ating mga panaginip, no? Umasa po tayo na ibibigay ng Diyos ang mas mabuti. Ano man ang sitwasyon, maaring ito man ay sa panahon ng problema, karamdaman, may mabuting dahilan ang Diyos para sa atin. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Mga kapatid, sa inyong pagkatok, tiyak po na pagbubuksan kayo ng Panginoon. Ngunit, hindi po kayo ang magbubukas ng pinto. Sa ating pagkakatok, tandaan natin na dapat tayong matutong maghintay. Napakahalaga ito para sa Panginoon, sapagkat sinusubok niya kung gaano tayo katatag at gaano natin kinakailangan. Meron pong isang kwento doon po sa Luke na yung isang kaibigan ay kumakatok. Hindi siya pinagbigyan sapagkat tinatamad siyang gumising, sapagkat alam niya na pag kumakatok siya at pipilitin niyang gisingin at kumatok, hindi siya titigil. No?
Ganon din po, nawa huwag po tayong tumigil sa pagkatok, paghihintay, sapagkat sa tamang oras, pagkakaloob ng Diyos ang mga kasagutan sa ating panalangin. Sa ating pong paghihintay, sirain po natin yung gawa ng dyablo na humahadlang para hindi tayo makatanggap ng kasagutan. Maaring sa ating pagpanalangin, hindi sinasagot agad-agad ng Panginoon sapagkat may mga pumipigil. Ayon po sa Ephesians 6-8 na manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, humiling, sumamo, humingi ng patnubay sa Espiritu, at laging maghanda at patuloy na ipanalangin ang lahat ng mga pinili o hinirang ng Diyos. Sapagkat meron tayong kaaway na siyang nagbablock ng mga kasagutan sa ating panalangin. Again, nawa humingi tayo sa kay Kristo, humanap tayo kay Kristo at kumatok tayo kay Kristo sapagkat hindi tayo mapapahiya sa ating paglapit kay Jesus. Nawa ang mga miyembro ng ating simbahan, sa mga oras ng kabigatan, ng problema, meron po kayong 24 hours na concentration at hindi kayo madaya. Patuloy kayong manalangin sa panahon ng mga kabigatan. Pangalawa po, kung tayo ay manalangin, basahin po ninyo ang supporting verse ng verse 9 to 11 na manalangin kayo ng mayroong pagpapakumbabang puso. Meron bang humingi na pahingi? Gusto ko nun. Di ba? Hindi natin pinagkakaloob sapagkat walang pagpapakumbaba. Sabi ng Deuteronomy chapter 4 verse 21 na matatagpuan ninyong muli si Yahweh kung siya ay buong puso at kaluluwa ninyong haharapin. No? Buong puso at buong kaluluwa, tayo ay lumapit sa Panginoon ng may sinseridad. Alam niya ang kabigatan at kinakailangan natin. Ang kailangan natin gawin ay hindi magyabang at magkaroon ng puso na taos puso, no? Very sincere. Bilang mga anak ng Diyos na nakatanggap ng biyaya at kaligtasan, lumapit tayo at dumulog sa Diyos ng merong pagpapakumbaba at handang tumanggap ng kanyang habag, pag-ibig, at pagpapala, sapagkat alam ng Panginoon ang nasa loob ng ating puso.
Pangalawa, sa panalangin, dapat hindi tayo o handa tayong sumunod sa kanyang kalooban, anuman ang gusto niyang pagawa o iniibig o gustong ipagawa sa atin ng Panginoon. Maging isa po tayong masunuring anak ng Diyos. Alam niyo po ba na hindi lahat po ng ating hinihiling ay nararapat para sa atin? Dapat po na maunawaan ng ating miyembro na hindi lahat ng gusto natin ay matutupad. Ito ay pamamaraan at ginagawa ng Panginoon kung tayo ba ay susunod sa Kanya kung hindi niya ibibigay ang mga bagay na ito. Ipinapahintulot ng Panginoon na dinidelay minsan yung mga panalangin natin, yung kasagutan ng ating hinihiling, sapagkat tinitingnan niya kung masunurin tayo. Tulad ng isang bata, di ba? Tulad ng inyong mga anak. <clears throat> Minsan, hindi niyo ibinibigay basta-basta sapagkat tinitingnan niyo kung itong anak niyo ba ay sumusunod sa inyo at kayo ay nasisiyahan sa kanya. No? I-check po natin ang ating sarili. Pangatlo, manalangin kayo na may tamang layunin at walang motibo o pansariling kalayawan o sariling motibo. I-check po natin na sa ating pagdasal at paglapit sa Panginoon, ito ba ay pansarili ko lamang, kagustuhan? Ito ba ay sa kabubuti ko, para sa garbo ko, o para sa o ikaluluwalhati ng Diyos? James 4 verse 3, sabi doon, at humingi man kayo, wala rin kayong matatanggap dahil hindi tama ang inyong layunin. Humingi kayo upang mabigyan ng inyong kalayawan, no? Diba may mga batang humihingi sa mga magulang para lamang sa gusto nila, hindi naman nila gusto yun actually, or sa una lang gusto nila. Minsan ganyan tayo sa ating pagdarasal at paglapit sa Panginoon. Panginoon, pagyamanin mo ako. Panginoon, pagalingin mo ako. Panginoon, bigyan mo ako ng talino. Ano ba ang purpose mo? Ano bang rason kung bakit mo hiningi yun sa Diyos? Maaring sabihin ng ating bibig na, oh, para ito sa iyo, Panginoon, ibibigay ko ito sa Panginoon. Ngunit, tiyak ba na sa loob ng iyong puso, yun ang tama mong motibo? Na parangalan ng Diyos o maparangalan ang iyong sarili?
Nawa po makalaya tayo sa mga ganitong klase ng pananalangin. Manalangin po tayo na tapat sa Panginoon at kung mahina tayo, humingi tayo ng lakas. Kung kulang tayo ng kaalaman, humingi tayo ng kaalaman. Kung wala tayong lakas, humingi tayo ng lakas sa Diyos. Yun ang gusto ng Panginoon. Isang point din ng mensahe na gusto ko pong i-emphasize na in Luke chapter 5 or 11 verse 5 to 11 na kinakailangan din po natin na ipanalangin yung ating mga kasamahan o kaibigan. No? Sapagkat pag pinapanalangin mo ang iyong kaibigan, ito rin ay kasagutan, magiging kasagutan sa iyong buhay. No? Kaya sino man yung kasama mo ngayon o ini-encourage ko yung mga church members na magpanalanginan sa isa't isa, magkaroon ng prayer partner every week <clears throat> or by pair, no? Na pwede siyang humingi ng prayer request, no? Sapagkat pag ang iyong kapatiran ay nakatanggap ng kasagutan, ito rin ay magiging kasagutan sa iyong buhay. So, ngayong taon sana makagawa tayo ng sistema na prayer partners. Manalanginan tayo sa isa't isa. No? I wanna check that kung ako ay pupunta sa inyo, kung sino ang iyong prayer partner. No? At kung narinig mo ang mensaheng ito, no, nawa ito ay maging challenge sa atin na kailangan nating ipanalangin ang isa't isa. No, ipanalangin niyo po ako. I am praying for you, Pastor Charito, Ate Mary Ann, Pastor Ami, Pastor Felipe, Pastor Henry. Lahat kayo ay pinapanalangin ko. Magpanalanginan po tayo sa isa't isa. Number 3, ang katiyakan ng kasagutan ng panalangin ay para sa iyo. Tiyak po. Maaring yes, no, or wait. Lahat yun ay kasagutan ng Panginoon. Ang Diyos po ay hindi magbibigay ng mga sagot na hindi para sa iyo. No? Sinasabi po doon ng verse 10 na kung ang iyong anak ay hihiling ba ng tinapay, bibigyan mo ng bato o ahas o alakdan? Di ba hindi? Tayong masamang tao, sabi niya. Higit ang Diyos, sabi doon.
Ang mga relihiyosong tao, yung mga nanalangin sa mga bato, sa mga Buddha, sa mga santo, maaring nakakatanggap sila ng kasagutan, ngunit sa huli, sumpa at kapahamakan ang darating sa kanilang buhay. Ngunit sa ating mga anak ng Diyos, pangako ng Diyos na hindi siya magbibigay ng kasagutan na ikasasama natin. Amen? Ang Diyos ay sasagot sa pinaka mabuti, pinaka mahalaga, pinakadakila na regalo para lamang sa iyo. Tulad ng banal na Espiritu. Ang pinagkaloob ng Diyos ay hindi kayamanan, hindi karunungan, hindi kaalaman, ngunit ang banal na Espiritu. Anong ibig sabihin nun? Siya mismo ang ating kasagutan. Siya na sumasa iyo, sumasa akin. Ito ang magbibigay sa atin ng talino, kayamanan, kapayapaan, gabay sa mga panahon na kinakailangan natin. We have the best thing in life, brothers and sisters. Why? We have Jesus. Meron tayong Kristo sa ating buhay. Siya ay sumasa atin, sumasa iyo. Ipinapaalala ko sa iyo, kapatid, na ang Diyos ay higit pa sa kayamanan ng mundo. Ang Diyos na sa iyo ay higit sa karunungan ng sanlibutang ito. Ang Diyos ay hindi aalis at mananakaw sa iyo. Ito ay habang buhay. Nawa na-enjoy niyo po si Kristo. Ang Diyos na sumasa iyo ay lagi, palagi sa iyo. Sa takdang panalangin o scheduled prayer, maaring 5 o'clock in the morning, alas 4, bago matulog, o panahon ng pag-iisa. Ako po, personally, my prayer time and scheduled time with the Lord is walking and meeting Him, no? In travel, when I'm lonely, no? I enjoy that much, no? At ito yung time na nakikipag-meditate po ako ng mensahe at mga promises ng Panginoon. Sa paraang ito, mas lalo akong lumalapit sa Panginoon. Madalas, ako rin po ay inatake ng anxiety or gawa ng dyablo. Ngunit sa tuwing ako po ay nananalangin, ako po ay nakakatanggap ng kalakasan dahil pinagkakalooban niya ako ng salita, gabay at pag-asa.
Nawa ang mga manggagawa natin sa loob ng simbahan ay makatanggap din ng kalakasan galing sa Diyos sa panahon ng kanilang schedule, time of worship and prayer. Bilang konklusyon, gawin ninyo sa iyong kapwa ang nais ninyong gawin nila sa inyo. Ito po ay isang prinsipyo na isang prinsipyo ng buong tao, buong sanlibutan. Kung ayaw mong gawin sa iyo, huwag mong gawin sa iyong kapwa. Ngunit sinasabi ng Panginoon, dahil tayo ay mga anak na ng Diyos, tagalangit na, dapat lamang na bigyan natin ng halaga yung ating relasyon sa ating mga kasama, sa loob ng tahanan, sa ating mga anak. Ninanais ng Diyos na magkaroon tayo ng pagkakaisa, pagmamahalan, pagkaunawaan, kapayapaan, hindi po kaguluhan, paghihiwa-hiwalay, sama ng loob, sapagkat ito ay galing sa dyablo. Tayo ay isang pamilya na ang pinamumunuan at ang ulo ay ang Panginoon Hesus. Siya po ang ating sundin, siya ang Panginoon ng ating buhay, siya ang Panginoon ng ating pamilya, siya ang Panginoon ng ating pag-aaral at siya ang Panginoon ng ating simbahan. Idulog po natin ng lahat sa Diyos. Lumapit tayo sa Kanya, hanapin natin ang Kanyang kalooban, kumatok tayo sa Kanya, at tiyak siya'y magbubukas ng pintuan higit sa mga bagay na inaasahan natin. Pinagpapala ko po kayo na sa mga oras na ito, ang pintuan ng kalangitan at ang mga pagpapala ay sumainyo at ang kagalingan, pag-ibig, kalakasan ay matanggap ninyo. Muli, marami pong salamat at God bless you.